Continue tayo sa ating travel mga amigo At syempre andito pa rin tayo sa Barangay Pinaswerte Worthy PUB Masbate At syempre sabi ko nga sa inyo uh, Papunta tayo ngayon sa bayan ng PUB At kung gusto nyo masabing bayan yung mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate Please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload Ma-update kayo At syempre habang nag-travel nagtra tayo Shoutout, shoutout muna kasi ang dadami naman nagpapashoutout pagkapahita Okay, una na bula Shoutout kay lovely Winky Adorna Monte Calvo Oy, shoutout Tida Basla Hindi ka shoutout Arnel Ramos Dolby Shoutout din sa iyo Richard Nonyes. Yeah, Yan, shout out mga amigo. Ana De Los Reyes. Mega shout out. Mylen Galicia. Mega shout out. Kupal Mo. Mega shout out. Ninjas Moto. Mega shout out. Jason Mar Lupango. Shout out. MKY Puerto. Mega shout out. Alboro Iman. Mega shout out. Junior Ranyola. Shout out. Lab Opiala. Mega shout out. Inilda Alcantara. Shout out mga amigo. Omar Rose. Shout out sayo. Wilden Iduyan. Mega shout out. Nanti <out> <out Kalimantay out Conte>. Colombot. Shout out amigo. Van Val. Mega shout yeah, out. Iya Daisy. Yan, mega shout out. Richard Aurea. Shout out po. Christopher Abner. Mega shout out. Melvin Lahay Lahay Samiento. Yan, shout out sayo. Alexio Pilapen Mega shoutout Herlina Teble Mega shoutout Marisa Misa Shoutout po Johan Mega shoutout Solad Amor Mega shoutout Intit Alba Mega shoutout Aiza DP Pagatpan shoutout Renante B. Martin Mega shoutout Lorna Albao Shoutout po PJ Pelihera Shoutout sa'yo Red Lutz Shoutout pa Boss GM Mega shoutout Mrs. Season Shoutout sa'yo Laika Dilacruz Shoutout migo Lorly Trayan Mega shoutout

Janel Ibitner. Mega shout out. Sergio Vlog Hortelino. Shout out po. Loyli Alibaba. Shout out. Bing Dela Piña. John, shout out. Anali Gratel. Mega shout out. Lian Saison Abio. Shout, shout out po amigo. Idi Nunez. Mega shout Michael out. Paligis Vlog. Mega shout out. Michael Apilina. Mega shout out. Jan Mike Alegre. Shout out po amigo. Mega shout out. Len Ochea. Mega shout out. Carlos Miguel Riva. Mega shout out. Jerica Lase. Shout out amigo. Sim Tagli. Mega shout out. Moore Demilites. Shout out po Juv amigo. Jubilin Dapiton. Shout out. Jenihan Lacheca. Shout out sa iyo. Salvador Ruhas Banig. Mega shout out. Emma Nocon. Mega shout out. Ona Ramirez. Shout out po. Lori Gimondo. Yeah, Pilapil Mahina. sa Josephine Tabog Flores. Mega Anabel Ibanez. To. Bing Rosero Lacheca. Jopiel Villadores. Jimmy amigo. Bibi Rosima Riquento. Shoutout sa Yeah. Mike Mondihar Aquanya. Mega shoutout out amigo. Nelly Chones. Shoutout po. Ronald Pagayunan. Mega shoutout out. Marcel Viralio. Mega shoutout out. Rex Rubuya Munka. Shoutout po. Bukog Mulo Ricky. Mega shoutout out. Arnel Lupango Banga Banga. Mega shoutout out. Ondo Ragrag. Mega shoutout out. Rosas. Shoutout out po. Belin Mahinay Kumanda. Mega shoutout out. Mondigo. Mega shoutout out. Albert M Ruado. Shoutout po. Lezaros Munyos Orsa. Shoutout out Jocelyn Matias Dato. Shout out po. Junadab Gutlay. Mega shoutout out. Andy Noy Rivera. Shoutout mga amigo. Antonio Alonis Pasilan. Shout out po. Daniel Gloria Sanchez Jr. Shout out. Kimina Lilet. Mega shout out. Hilda Santiago Yanson. Shout out sa iyo. Alayon Island Galida. Shout out sa iyo. Kadia Abarkes Balakan. Shout out amigo. Gloria Dignos Francisco. Shout out sa iyo. Lydia Amaro. Mega shout out. Asriyes. Shout out. Cherry Conteras. Yan yeah, mega shout out. Gigi Coyos. Shout out sa iyo. Lisa Canales Lario. Yan yeah, mega yeah, shout out. Paul Spayata Sabanal. Mega yeah, yeah, shout out. Nina Mindina. Shout out po. Daisy Kitives. Mega shout out. John Rita Dios Tabo. Mega shout out. Rex Tudlasan. Shout out po. Imar Abunyawan Arinda. Mega shout out. Tatsky Suliano. Mega shout out. Octavia Hedor. Shout out po. Dante Crisostomo. Shout out amigo. Judy Mato Romano. Mega shout Jun Sampaga. Shout po Boy to. Boy. Yan, yeah, Marlin. Joey Crisobal Shout Shirley Briones. Shout Dalanon Yotiga. Emilda Gracio. Roldan Alog. Shout Mingoy Lao Yotupa. Santo Romero TV. Yan, yeah, shout Juan Tumulak. Shout Adige. Shout Edgar Banayado Jr. Mega shout Marino. Karma Maril. Marlin Torres. Mega Mayang V Alfredo. Balisteros Roberto Bilarmino. Michael, lahay lahay and Shout out pa Jojo Nipa. Mega shout out. Saldi ka pa rin yun. Mega shout out. Nori G. Kweta. shout out. shout out na lang sa lahat na nagpapashout out ano. At marami pa nagpapashout out mga amigo. Kaya hindi na natin tapusin kasi anda dami nyo pagkapaita. So, andito na tayo sa bayan ng Puby Corpus ano. Andito na tayo sa Central Elementary School. Ayun Ay, no. Shout out na lang sa mga taga Puby Corpus ano. Kung taga rito ka, andito na yung bayan mo. At huwag um, mong kalimutan pala na i-share yung ating video mga ludi para naman makita ng ating mga kababayan. Mas nyo yung lugar kung saan sila isinilang. At nga pala, shoutout din pala no, kay kay Kalert, kay Jerry Kiskis, kay Nine Jazz Moto. Ayan, at sa mga kaibigan pa natin. At shoutout din kay Reggie Ayuan Bernales at kay Tutu Kuyus Urot. Ayan, mga mga shoutout na lang sa inyo at sa lahat ng mga sumuporta sa atin ano. Shoutout sa inyo mga amigo. At yung hindi natin na i-shoutout, ayan abangan niyo yung next travel natin para ma-shoutout ko kayo pagkapaita. Ayan. So, andito na yung bayan ng Pubicorpus. Ito yung bayan na napakatahimik at syempre, napakaganda ng view dito mga ludi oo tama ang narinig nyo at syempre napakabait pa ng mga tao dito pagkapaita o oh. at nga pala mga ludi kung gusto niyo masubibayan yung ating mga travel mga gala mga vlog dito sa mas bate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload ma-update kayo ayun no Uy, malak yung inaayos pala dito yung public market mga amigo ayun no napakalaki pagkapaita yan, baka merong elevator to at escalator pa. Ayun, no. Abangan nyo at ibablog natin yan. <laughs> Ayan, at parang kakatapos lang ata ng piyesta dito sa kanila, no. Yan, belated happy piyesta na lang sa bayan ng Puby Corpus. At syempre, mga Lodi, diretso tayo dito sa port nila. Ayan, at kumapansin natin, bako-bako pa rin dito yung kalsada pagkapaita. Dapat habang tumatagal, gumaganda, no. Ayan, dapat sa susunod na travel natin, maayos na to pagkapaita. Oh. oh. So, ito na yung matatanaw natin dito sa bayan ng Fubi Corpus. Yan, meron na silang mga ano dito. Uh, anong tawag nito? Mga pa-welcome-welcome. -welcome. <laughs> so, pinalaparan na rin po dito mga amigo ang port nila. no. Oh. Meron pa nakalagay, oh. Limbuhan. ayun, At dito may mga bandaritas pa. Pagkapaita talaga. Ayan. So, video madala ngayon ng tao na ngayon. Kaya ito tambayan natin para naman mas maganda. Yan, shoutout na lang sa mga taga uh, pubic Corpus Mas Bate. Kung taga rito ka, dito na yung bayan mo. Yan, panoorin mo na mga amigo. At kung hindi ka pa nakapagbakasyon sa bayan mo, yan, bakasyon naman pag may time at makapaggala dito. Ayun, no. At i naman mga amigo yung ating video para naman makita ng ating mga kababayan mas batin nyo yung lugar kung saan sila isinilang pagkapaita yan o, so ito magpapark na tayo dito para naman makita pa natin yung ganda ng view dito sa bayan ng pubicorpus Hoy mga amigo, nasa bayan na kita sa pubicorpus wow, hali kita sa pantalan ninda pagkapaita ayan o <laughs> Wow, shoutout na lang sa mga taga PUB Corpus ano. So, adin na naman si Dudski. Gala-gala na naman kita dito, pag pagkapaito. Pagkayarog sa nina hapong gali, maywatan mga tao. Ayan. So, maganda tumambay. <laughs> Yan, shoutout na lang pagkapaito.